Mga idol at kabayan, breaking news! Hamas bilang na ang araw nila. Inihahanda na ng Israel Defense Force ang naglalakihang water pump. Israel, tubig dagat ang gagamitin bilang bagong paraan upang tuluyang lumabas ang mga kalaban sa kanilang mga tunnel. Israel, tuloy-tuloy lang ang opensiba sa kalupaan, himpapawid o karagatan man. Bakit malapit sa puso ng mga Pilipino ang Israel? Alam niyo ba, mga kabayan, 200 Israel Defense Force ang dumating mismo sa Pilipinas 10 taon na ang nakalipas matapos hagupitin ng bagyong Yolanda ang ating bansa. Sila ay nandito para tulungan ang mga kababayan nating mga Pilipino.
I'm very excited to be here today. We plan to deploy a field hospital.
We choose the name Israel. Just saying thank you to the Israel people who helped in giving birth.
Amerika, pinabagsak ang tatlong attack drone na inilunsad ng Houthi patungo sa barkong pandigma ng US Navy sa Red Sea. Tatlong pangkomersyal na barko tinamaan ng missile na inilunsad ng Houthi sa Red Sea. Yari kayo ngayon, Israel kasama ang United Kingdom, Japan at Amerika magsasanib puwersa para supilin ang mga banta mula sa Houthi na suportado ng Iran sa Red Sea. Hamas, tapos na ang maliligayang araw nyo. Isa sa mga diskarte ng Israel upang tuluyang lumabas ang mga kalaban sa kanilang lungga ay ang paglagay ng Israel ng tubig dagat sa mga tunnel ng Hamas sa Gaza. Sinabi ng isang opisyal ng Amerika sa isang pahayagan na ang Israel Defense Force ay inilatag na ang limang malalaking water pump malapit sa Al-Shati sa Gaza City. Ito ay may kakayahan upang higupin ang tubig dagat mula sa Mediterranean Sea papunta sa mga tunnel ng Hamas. Ang planong ito ng Israel ay kanilang ibinahagi sa Amerika noong isang buwan pa. Kita rin sa isang video na posibleng sinisimulan na ng mga sundalo ng Israel ang paglagay ng tubig dagat sa mga tunnel ng Hamas. Tuloy-tuloy naman ang ginagawang opensiba ng Israel sa Gaza, mapakalupaan, dagat at himpapawid man. Tuloy-tuloy ang kanilang pakikipaglaban. Sinabi ng Israel Defense Force na sa isang pinagsamang operasyon, sinalakay ng mga reservist ng 551st Brigade at Shayetet 13 Commandos ang pangkalahatang punong tanggapan ng seguridad ng Hamas sa Jabalia at nakakita ng mga armas at iba't ibang kagamitan. Ang Israel Air Force ay nagpatuloy sa pagsasagawa ng airstrike sa Gaza, kung saan sinabi ng Israel Defense Force kahapon na pinuntorya nito ang isang grupo ng mga operatiba ng Hamas Nukhba sa panahon ng isang joint operation kasama ang Paratroopers Brigade. Nagsagawa din ang Israel Navy ng dose-dosenang mga pag-atake sa kahabaan ng baybay ng Gaza bilang suporta sa puwersa ng ground forces ng Israel Defense Force.
Sa ibang balita naman mga kabayan, tatlong pangkomersyal na barko naman ang inatake ng Houthi sa Red Sea. Naglunsad ang Houthi ng mga ballistic missile mula sa Yemen na kung saan tumama sa tatlong komersyal na barko noong linggo sa Red Sea. Habang pinabagsak naman ng isang barkong pandigma ng Amerika ang tatlong attack drone na inilunsad din ng Houthi patungo sa lokasyon ng US Navy Destroyer. Isang tugon ng Amerika bilang pagtatanggol sa sarili. Ang ginawa ng Houthi na paglunsad ng pag-atake sa mga barkong pangkomersyal at sa barkong pandigma ng Amerika ay isang napakadelikadong hakbang ayon sa mga eksperto, and I quote, "Houthi is playing with fire," unquote. Alam naman natin mga kabayan na kapag gumanti na ang Amerika, siguradong may kalalagyan sila. Sa isang matapang na tugon sa Houthi, iminungkahi ng Israel ang isang alyansang tinatawag na Red Sea Special Operation Force. Inimbitahan ng Israel ang United Kingdom at Japan na magsanib puwersa. Ang hakbang na ito ay hindi lamang tungkol sa pagtatanggol. Ito ay isang diskarte upang palakasin ang seguridad sa dagat at harapin ang tumataas na mga banta na pinangangalagaan ang isa sa pinakamahalagang shipping lane para sa oil. Sa mga nagtataka naman kung bakit malapit sa puso ng mga Pilipino ang bansang Israel. 10 taon na ang nakalipas, isa sa pinakamalungkot na nangyari sa Pilipinas, pero hindi tayo pinabayaan ng bansang Israel. Alam niyo ba mga kabayan na isa sa mga bansa na pumunta sa Pilipinas mismo para tulungan ang ating mga kababayan noong panahon ng Bagyong Yolanda ay ang bansang Israel? Dumating sa bansa ang nasa 200 miyembro ng Israel Defense Force. Sila ay mga sundalong doktor, nurse at paramedics sakay ng dalawang 747 na eroplano upang tulungan ang ating mga kababayan na sinalanta ng Bagyong Yolanda. Sila ay tinatawag na Rapid Response Team. Naglagay sila ng mga pansamantalang pasilidad upang bigyan ng agarang tugon ang mga pangangailangan ng mga kababayan natin sa Bogo, Cebu at sa iba pang parte ng Eastern Visayas. Actual na video, panoorin!
חברי הקבוצה, נחתנו בסבו, השעה כעת היא 10:33.
I'm very excited to be here. At the request of the Philippine government, we arrived at 6 p.m. today. We plan to deploy a field hospital combined with the Philippine authorities. We have here all the expertise, all the capabilities. 250,000 people are waiting for our help, and they are very glad to see us here. We'll start taking care of the medical needs of the population here.
We choose the name Israel, just saying thank you to the Israel people who helped in giving birth.
My name is Dr. Ian Miskin. I'm an infectious disease specialist.
اسمي طلال فارس وأنا ممرض.
Je m'appelle Golan, je suis l'opération officier.
Меня зовут Катя Бурлак, я медсестра.
Me llamo Teo, yo soy comandante de compañía.
اسمم پریزاد شیرین، کار می‌کنم تو ارتش که پرستار تو اتاق عمل.
דודי סגל, רופא כללי במשלחת.
Why did I want to come on this mission? Well, this sort of mission allows you to be a real doctor. This is what medicine is all about.
Llegué acá a los Filipinos para ayudar a las personas de acá que viven acá con lo que pasó después del taifún.
خیلی مهم بوده واسه من که بیام اینجا که کمک کنیم به آدمایی که באמת کمکمون می‌خوان.
לגעת באנשים בצד השני של העולם, זו חוויה שאתה לא יכול שלא לרצות להיות חלק מזה.
Я приехала сюда, чтобы помочь всем людям, которые пострадали от урагана на Филиппинах. И я знаю, что израильской армии есть возможность им помочь и дать медицинскую помощь.
أنا اخترت الانضمام للهيئة الطبية لمعالجة ومساعدة الفلبيين وتمثيل جيش الدفاع الإسرائيلي.
Pour amener une aide pour la population de Bogo et la Philippines, et pour amener aussi les espoirs.
Laban Pinas.